Hello, good evening. It's me, Inday Marikit, and welcome to my channel! Ikaw ga, welcome to my channel!
Challenge!
<laughs> Ay! Oh, guys, na na siya. Construction of permanent housing.
Na, ako na ni pick up.
Quadruplex. Type four units. Okay.
Yeah, ako na ni pick up.
I take off kayo. May uwan.
Ano na nga ito pick up?
Korbe.
Pwede ko kay Bo.
Ako ni take off guys, kay wala, nawala naman ang kuan.
Kabalik.
Ang iya bitang talisik na wala na.
Ay.
And hi, Pugi! Saan ang galing ang Pugi? <laughs> Hi, Diong! Kumusta man ang adlaw ni Diong?
Hoy! Oh.
Ay!
Buti lang.
Mabuti lang.
Ano, hapit na, hapit na tumba ang bahay ninong, no?
Hain.
Ano ba?
Aka ni barracks?
Oo. Hapit na tumba, no?
Aw, lig-on man na siya. Lig-on kay na siya day. Dali jud na siya ingon nga matumba or madagit sa hangin.
Oo.
Tungod kay lig-on na siya.
Na sila, sila, sila man ada ka natug na nihil.
Is ah.
Sa amo atong, atong paglinog.
Ah, pagbagyo.
Oo.
Nagkuan sila evacuate.
Oh, di natug, mami.
Yes.
Nakatug ka, ninong.
Wala kay nahadlok man ko sa bagyo.
Ako ko nahadlok ko sa bagyo.
No, nakakatakot ang bagyo, no?
Oo.
Oh my God. Nakakatakot talaga, day.
Magpawong da ay day. Way suga. Ang nani kay may suga. Ang ado ko tawag kay way way load. Ang nani may load.
Guys, update sa pabahay. So, dili gud kaayo klaro kay gabi naman, no?
Hmm. Wa man sila na, wa man sila nakasama ayon na pa pa mining.
Kay <laughs> Nagis ang pabalay una na siya kuan inani ba kanang sa portahan?
Hmm. Nanan, nanan, nanan si Nanan si Sin.
Oh, no? Oh, di ba perfect perfect na siya, day. Ha?
Nanan si Sin.
Bitaw. Nanay atop, no?
Ito
Nana siya atop.
Ninong, mihi ko.
Oh, dali dara. Unya ang dir ay! Oh my God. <laughs> Nabitik ko sa lapok. May nalang gali kay kana ang wala ko na sukamod, no? Uy, ayo naglayo kay naiwakwak. Nga na ra, nga na ra. Oh. And ayun guys, wala na may nakaagi diri ah. Tungod kay kana ang gitambak na bitaw ngadto ang yuta nga ilang kinubkob, so dili mi makaagi.
Dili mi kaagi ngadto kay diri miagi ni Arami sa may kuan main road on ha.
Ano pa tawag anak?
So wala na mi naka direct diri ah.
Ano no pa na?
Tungod kay bilis.
Maglabot.
Kinsa man na ga?
An
Ha?
Tatay ni Kuan, tatay man na ni Ate Jolene.
<laughs> Si Bitel.
Hmm.
<laughs>
Kulang pa tayo na siya naman. Nakauna sila.
Oy, ay. So diri guys, ah, dili na lang mi ma- makasud nga ri sa mga pabalay guys kay kuan naman siya, ngiob-ngiob naman. So at least, oh, di ba kita pa man gabon gamay no tungod sa atong pailaw.
Oh.
Pailaw effect. Oh, di ba? Oh, di ba? Nice.
Ninong, ada pa tayo mo palit mic.
Duha ra kay akon akon mic unya imo sad usa. No?
Mm.
Okay. Adi lagi ka mo istorya og na kay mic? Mo istorya ka.
Ah.
Why? <laughs> Very good.
Ang pagkagod sila ko lagi kani kuya ko.